Grabe.
Sir, kinakain to, sir.
Pumapasok oh. Kinakain?
Ng Arabo.
Hindi, pakain ko na sa sabon.
Ayan oh.
<laughs>
Piniprito yan, sir. Piniprito. Masarap daw yan eh. Hindi, malinis naman kasi.
Alam.
Kahoy naman ang kinakain yan eh.
Kinakain ng ah, manok na pangsabong yan.
Oo.
Hindi, tsaka Arabo, kinakain.
Yep.
Oo. Tama na lang.
Ay, yung aroma na.
Yan, hinuhukay na yung punso. <laughs> Video natin, kuya.
Sige, oh.
Ano pong pangalan mo, kuya?
Alan, Alan.
Alan.
Ako, check.
Si Jack pala to, si Sir. Yan, si Jack saka si Sir Alan. Sana mahukay na natin yung ano, Queen and King ng anay.
Mag-asawa yun eh.
First time kong makakita niyan. Si Sir Alan, no? Oh.
Kanina pa niya nga ako yun.
Wala pa sa kalahati, pero ang dami nang nahukay. Ayan, no? Yan. Malapit na natin maabot yata yung Queen sa King. May soldier pala yung King sa Queen na paligiran. Tapos yung mga ibang anay, tagahakot na pagkain ng Queen at King. Wala namang ginawa yung ano daw, yung pinaka
Yung mga soldier. Maghakot na maghakot ng pagkain.
pinaka queen. Kundi mga anak ng mga anak. Daan libo daw inaanak niya, kasi isang milyon ang inaanak na anay. Bawat panganak. twenty years to, mahigit tong punso na to. Kasi fifteen years ako dito, andito na to eh. Pero medyo maliit pa nun. Yan oh, parang apartment. May mga butas-butas. Yan.
Ah, mga itlog yan, oh.
Mga, mga pinag-itlogan, no.
Mm-mm.
Yan pala pinag-itlogan. Queen ang may gawa niya, no.
Mm-mm.
Queen pala ang may gawa nito. Mga pinag-itlogan.
Ito ay anay, oh. Pakita mo dali kumain dyan.
Yan yung anay, oh.
Kita mo dyan?
Hmm. Pumasok na yung anay. Mga lumalabas-labas. Yan oh, yung anay. Excited na tayo makita yung queen at king. Mga shoulder pa lang yan.
Shoulder ba lang yung mabantay?
Natibag ng isang punso. Wala pa. Wala pa yung queen. Queen anay at king anay.
Wala na, wala na yung king.
Asaan? Yan, yan
Andiyan
Wala na yung king,
pala.
na, wala nang king.
nakatakas na yun.
Na ano na yun.
Yan pala ang queen.
Oo, yan, ganyan.
Oh.
Alagay natin sa ano. May nalagyan kayo?
Andun doon yung bote. Andun, andun.
Ang laki pala.
Mm-mm.
Ang liit ng ulo.
Sama mo.
Muntik ko nang tamaan, no?
Mm-mm.
Hmm.
Hagis nyo.
Sabi sa'yo doon eh.
Yan pala ang queen.
Muntik ko nang tamaan.
Ganun na ano sir, pag marami siyang puti, andun na yung queen yan.
Ang tangina, muntik ko pang tamaan.
Pagka meron, sir, na
Doon
Ang laki.
tumutubo,
wala eh. Doon sa kabila
Nangangag
patayin
wala eh.
Naubos na eh, naubos na, no?
nyo na.
Nangangagat yan?
Naubos namin ah.
Oh, dapat dito, dito na <laughs> kasi.
Yan pala yung queen, mga boss.
Dapat pala dito tayo nag-umpisa, Jack. Biruin mo, naubos natin, no?
Jack, spray mo na, Jack.
Oo. Teka
Naubos natin yung isa.
Ang laki pala, ang laki.
muna, palagay niyo muna sa ano.
Yung king, ewan ko kung nandito.
Ito, sa likod mo dyan, baka ma, ma, ano ka, makagat.
Sige, an an
Di ba, tamaan eh.
Pa, ano, bote.
buti hindi tinama. Ang laki, ang liit pala ng
Hinihingal kasi ako eh. May sakit kasi ako sa puto. Dati pa eh. Ako nag-uukay.
ang liit pala ng ulo. Ang liit pala ng ulo, no? Nangangagat hindi?
Magugulat ka si King, ang liit. Parang ano yung gamo-gamo, sir. Ganun.
Oh, yan pala ang queen.
Sir, sibakin natin to.
Queen ng anay.
Sir, ayun o.
Yan, oh.
Ah, okay. Pa, no?
Yung asawa niya.
Ang liit ng ulo.
Kung tamaan, putang ina,
Ayun.
Asan ang asan ang queen?
kundi durog.
Ay, asan ang king?
Sige, lagay mo muna.
Ay, sabi ko sa'yo, bara-bara pa ako kumain.
Yan ang king.
Ayun, ayun o, ayun o, ayun o, ayun o.
Yan pala ang king lang, maliit
Eh, tinira ko yan, mabuti, hindi
Maliit.
lang.
umano ah. Tinira ko yan, di ba?
Maliit lang pala ang king.
Mm.
Yung king, nabuhay ba yung king?
Oo, di ba? Pag biyak mo,
Wala, hindi na nakita eh.
Hindi naman makakain.
dabuhok lang.
Ayan, ilalagay na sa alcohol.
Eh, ito laki oh.
Dabuhok.
Hindi siya mabubulok pag nasa alcohol, sir. Ganyan lang.
Ang laki, doble na, no?
Ang laki oh, doble oh.
Mamumuti siya lalo.
Eh, laki na nito eh.
Oo nga eh.
Oo.
Mas malaki.
Muntik pa, puta. <laughs> Kundi durog.
Tatamaan pa.
Muntik na.
Eh, hindi mo na
Tinibag ko yan eh, di ba?
Pinreserve na yung queen.
Tinibag ko.
Pa palagay pa, pero patay na yan kasi ito yung boss nila eh.
Yun, hindi na pala mag, ano, ma, ano, kasi nakadikit.
Kasi wala nang puti rin. Dapat dito yun.
Ayan.
Dati na yung isa. Yan ang nakuha yung isa, yung malaki.
Pero ganyan ang itsura.
Yung parang yellow. Yan yung king oh.
<laughs> Asan?
Yan lang yung king.
Yan lang yung king?
Oo, yan ang king asawa nila.
Oh, yan ang king. Yan ang asawa. fifty thousand to one hundred thousand araw-araw daw ang pinapanganak niya ng queen, queen anay. Ang liit ng ulo nila oh.
Dito.
Ang liit lang ng ulo. Yan, success mga boss.
Hindi na makagalaw.
Nahuli natin yung queen. Pero yung king hindi natin nahuli. Dati na nilang dala yung king, yung maliit. Yan ang king, yan yung umaasawa dyan sa queen. Para araw-araw mga anak. Yan na po yung ano, nahukay. Hindi na lahat na tibag yung bundok ng punso. Kasi nahuli na yung king, ay queen. Ang laki rin ng ano. Yan. Laki ng natibag. Yan po si Sir Jico. Yan ang master manghuli ng mga queen at king anay. Thank you sir, thank you.
Tama.